Recently may mga na-receive tayong tanong bakit daw yung ibaba ng kanilang refrigerator, which is itong cabinet na ito, is hindi gaanong malamig. And then dito, malamig naman daw. So ito yung sagot mga idol na sinasabi ko sa inyo na i-check nyo kung may bara. Ito, vent niya sa left side, meron din itong vent sa right side. So pag ito barado, of course walang malalaglag na lamig. At ito yan, ganyan yung mga idol. Nakaganyan yan. So dito, nalabas yung lamig galing dyan sa itaas. Ha? Dyan. At ang main factor niyan mga idol na magdidispose talaga ng lamig is dito. Tingnan natin ha. Ayan. Ayan, kaya meron itong styrofoam. Dadaloy dito ang lamig. Yan, dadaloy dyan. And then, ito naman yung vent niya. Yan, konektado ito sa itaas. At ipapakita ko sa inyo para once and for all, masagot natin yung mga nagtatanong. So, ito yung vent na kontrolado ng fan motor. Ito, papakita ko mamaya sa inyo. Yung dalawa, yung sa left, dito naman yung left, dito yung side. So, pag may mga ice tayo dito, may ice at di pa nagde-defrost, ano mangyayari? Blockage itong dalawang vent na ito. So, umaasa ka lang dito, what if nakalagay? Ito. Dito muna tayo. Ito kasi, nakaganyan yan ha. Yan, nakaganyan yan. Eh, gusto mo, nakamax yung cold. Nakamax yung cold niya. Lagay mo lang sa medium o kaya minimum. Pag linagay mo sa minimum, lalamig ka naman dito, binawasan mo naman yung lamig dito. So, papakita ko sa inyo kung ano yan. Ayan, silipin nyo. Tignan nyo rito guys ha. Ayan, yan yung minimum. Ilagay ko ngayon sa medium. Ayan, nilagay natin sa medium. Ayan, medium ha. Anong nangyari? Yung butas natin is 1/3 na lang. What if nakamax yung cold ng freezer natin? Lagay natin sa max ha. Pag nakalagay sa max, coldest, tignan nyo. Sarado na yung vent. Na yung vent na yan, konektado dito sa ating fan motor. Ito, konektado yan. Once na nag-spin yan, mayroong cold na dadaan dito. Eh gusto mo, gusto mo siguro, madali mag-frost yung product mo, o kaya nagtitinda ka ng ice, nakalagay sa max. Huwag naman. Bigyan mo ng medium. Pag binigyan mo ng medium, meron ka ng air na 3/4. Yun o, yun o. Ito, ito. Yan. So, binuksan pa ng konti, mga 3/4 turn. So, meron na yan. Dadalo naman dito. Bababa yan. At ang bagsak niya dito.
Yan. Dito siya babagsak, bababa, at ang end niya dito. So pag ito binuksan mo, ang position na yan is nandito. Ayan. So dito, malamig na hangin ang lalabas para palamigin naman yung mga gulay natin dito sa lower part na ito. Lower part. So, ayan. So, sana nasagot natin yung mga tanong ng mga nagtatanong bakit daw sa lower part ng kanilang refrigerator is hindi lumalamig. So, I suggest ilagay nyo na sa minimum or ilagay nyo naman sa mid o kaya sa minimum. Diyan nyo lang ilagay. Huwag nyo ilalagay sa max. Pag ilagay nyo sa max, of course, ito yung malamig na malamig. Eh, kokonti na lang yung vent para naman dito sa natira dito. Yan lang. Okay? So, para hindi na maulit. Madali lang naman ito mga idol. Kayang-kaya nyo yung gawin yan. So, make sure lang na walang blockage dito. Pag may ice, automatic yan. Na-blockan ito. So, ang remedy is ito. Okay? Sana nasagot natin yung mga katanungan ng majority sa ating mga viewers about refrigerator. Thanks for watching, everyone.